Mga cottage, uh, magandang hapon muli sa ating lahat. Yan, so andito na tayo sa may uh, Quezon Boulevard, uh, Roxas Avenue, at itong uh, Roxas Extension. Yan mga cottage, dito tayo kanina. Oh. Yan, so, yan oh, makita naman ninyo ang kanilang mga ginagawa. So yung uh, daloy ng trapiko mga cottage, ano, may mga city T M O. Yan, para sa traffic talaga na dito sa may uh, Quezon Boulevard. Madalas kasi kapag ganitong oras mga cottage, sobrang traffic po niyan. So yung i-update natin, yung pagpaganda dyan sa may uh, Roxas Ave. Uh, titingnan natin yan mga cottage ha. At let's go! Yun, at uh, mga cottage, nandito na tayo. Yan. Yung mga tanim. So ito ay hindi pala oh. <laughs> Hindi pala ganun mga cottage yung lalagyan nila ng uh, tawag nun, ng may kwan, uh, yung may pangalan. So ito pala, uh, mga bougainvillea lang pala, at ito mga tawag nito, yung mani-mani, yung tawagin. Yan mga cottage. So para kasi siyang uh, uh, yung mani, yung uh, tawag niya mga cottage, yung mga nuts. Yan. Pero wala po, hindi po to uh, totoong mani mga cottage ha. Yung tawag lang ng uh, kwan na yun, mani-mani. Yan oh. Yung mga halaman na inilagay dito. So need talaga lagyan ng screen mga cottage. Um, baka may mga tao or malakas po yung hangin, hindi po to basta-basta maapektuhan. Kasi mga maliit pa yan mga cottage. Mga harang para sa bike lane. At dito, yan, uh, open na talaga sa itong daanan. Yan. Pura P W D. So at itong uh, triangular bricks. Yan. Uh, parang uh, tapos na tapos na itong uh, park sa may uh, Roxas. So punta tayo dun sa unahan. Let's go. Yan o. Para sa kuryente.
Yun. So dito banda mga cottage, oh, alas tres na po ng hapon, wala pa pong, uh, wala pa tayong mga nakitang tag niyan, parang kino-close po. Ito sa may uh, Roxas Ave. Ayan, oh. Dapat naka-close na yan mga cottage. Tapos, yung hapon. Yan, nagtatrabaho si sir. Nagpintura ka, sir?
Oh.
Yan, oh. So, para dito talaga mga cottage, oh. At para sa itong bike lane. Priority po ng bike lane. Kontrahat. Kumbaga human na siya, sir, ang park, wala pa. Wala pa na naman ang park. Wala pa gid no?
Ako ni man tinubi.
Hmm, aw pag na siya na turnover. Pero daghan pa siya i-retouch na ni sir, wala wala na daghan pa na.
Ano ritas naman eh.
Ka-retouch na lang no. Pero kaning diri murag kwan na, okay na.
Oh.
Diri no.
Limpyo na lang.
Mm, limpyo na. So kani mga sa gawas na lang siya mga cottage. Boss, wala lagi kon lagi kanang sa Roxas Night Market, di ba? Dapat magsirado naman alas tres.
Ambot na ba na karon wa pa man?
Pero karon lang na siya na kwan. Kagahapon na siya, kagahapon. Bitaw no, tingala ko dapat mga cottage alas tres ay uh, magko-close na po yan dyan banda. Ngunit ngayon no, nagtataka nga din si sir mga cottage na hindi pa po nakasarado dito. Pero sir, sa imong naibaon sir, kaning kwan jud, pwede posible ba nga wala na Roxas Night Market diri ah? Pag humana ning pagpanindot sa wala no. So napagyapon, posible napagyapon ang Roxas Night Market no. Lagi no. So kadto. So kani retouch si sir. Sa relay gyapon ka sir? So under gyapon sa relay. Sir, salamat sir. Ah. Yeah. So nagre-retouch po siya. Unsa kay tawag ani sir sir?
Sa kuan buffer.
Buffer? Ah, dili siya gutter, buffer ang tawag. So buffer mao ning gutter diri ano? Mao ni ang gutter. Buffer yung tawag mga cottage. Yan. Boss, salamat sir. Yan. Buffer at yun. Pasensya na mga cottage, kunti lang na yung uh, kalaman talaga natin. Yan. So uh, marang maganda talaga kapag uh, na magtatanong-tanong tayo. So dito rin niya sa bawat gilid po nitong uh, daluyan po ay dapat talaga matanggal yung mga ganyan mga cottage. So, so siya po yung uh, dahilan sa pagbara po, uh, sa pagdaloy ng tubig. Yan. So, katulad din dito mga cottage, yan, kailangan wala po mga nagbabara.
Yan, oh, malaking katanungan dito sa Roxas Hub at itong uh, Roxas Night Market. Bakit ah, hindi pa ito nakasarado? Welcome, entrance to sec, uh, Sector two at uh, Roxas Night Market. Yan. Ay sir, eh, nga po, mag-vlog ko ha. Kaning diri sir ba sa Roxas Night Market wala pa lagi nagsarado.
Hindi pa kay alas kuan pa man alas kwatro kung sila.
Ah, alas kwatro gyud din magsirado. Pero di, di ba alas tres man to siya sa una sir or
Oh, gi usap man sugod karon.
ah, sugod karong adlaw. So yun oh, mao na tingala ko nga wala pa man nagsarado. Pero at least gi-adjust lang siya sa isa ka isa ka oras. So kani. So nagyapon day mga cottage, uh, alas kwatro na di ay alas kwatro na yung pagsasarado dito hanggang sa unsang oras sa magsirado sir? Ta twelve gyapon. So yun lang, kumbaga isang oras lang po para makadaan yung uh, mga kwan dito hanggang uh, alas kwatro po ng uh, hapon. Yun. Sir, salamat sir sa info. Yan, salamat. So yun. At uh, may na-update tayo dito po sa ginagawang uh, uh, pagpapaganda ng uh, Roxas Hub at itong uh, Roxas Night Market. So kita naman po ninyo yung uh, ganda po ng uh, kwan dito, yung mga ilaw. Yan, sa gilid. So dito naman napakataas po ng uh, level ng tubig kanal dito mga cottage. So siguro doon sa unahan, uh, dito sa kwan, di ko alam hanggang saan po yung uh, kwan nito. Um, yung yung uh, huling daluyan doon, kung bakit uh, napakarami po ng uh, tubig kanal dito. So dito naman, ito po yung muna yung uh, kanilang uh, pwedeng madaanan, ngunit hindi pa po lahat mga cottage ah, na pwedeng dadaan dito. Naka-close pa rin po ito. Um, gaya ng sinabi ni sir ay uh, hindi pa po ito na ito turn over. Marami pa po na marami pong uh, i-retouch dito. So posible nga uh, baka ngayong December mga cottage. Kaya tapos na tapos na to. Yan. Maganda kasi dito mga cottage sa uh, pasyalan. Lalong-lalo na mga uh, tuwing gabi. Yan, kapag uh, dito ka. So, yung mga kakahuyan, uh, tumutubo na mga cottage. Oh. So, ito.
So, doon banda. Yan o. Ah, dito muna tayo. Marami talagang uh, tumutubo ng mga cottage ng mga damo. Yan o. Kanila nang uh, nililinisan. So, from Relay Company pa rin ito mga cottage. Ah. Mega mega shoutout. Boss, nga po. Yan. Boss, nga po. Ay, shoutout. Ah, nagkuan magkuan ka na mga sagbot. Ano? Dali rin tubo, no?
Mana rin ko na ni tubo na.
Tubo na. <laughs> Pila ka adlaw lang. Yan mga cottage. Oh. Wala pa giday ni na kuan no, na turnover sir, no?
Wala adlaw na lagi ulat ano?
Ha? December?
Adlaw na lagi ulat.
Adlaw na lagi hulat. Mm. Kumbaga kalit lag turnover. Sa pag turnover sir, sa may mga kuan na to ni ma-expect na to ni sir. Mao ra gyapon? Lagi no? Walay mga event unsa ba? Lagi.
Bot lang kasi ang siguro sa opening guro ani basig na yung mga kuan po.
Bitaw no. So tanaw na lang nato. So wala pa mo mga kuan gud no. Wala pa yung mga balita. Yan. So yan mga cottage, uh, wala pa talaga nakakaalam kapag ma-turnover na to, yung baka may mga event na gagawin dito. Yan. So tanaw na ako, magamit na ni sa December kay para makuha na gid sa mga tao no. Pasyalan na gyud. Laagan na gyud nila. Yan. Yan, oh, napakabilis tumubo ng mga damo nito mga cottage oh. Hmm. Mas mataas pa sa itong yan oh. Boss, salamat boss ah. Yan, shout out ko na sir. Kani dili na isagbot. Akani mao nagi mao na gini kitanom diri ah. Ah, binakog kuan ni siya. So mo na gitanom din ni diri mga cottage so. So, binako siya kanang uh, kuan.
Pruning ko ni nila.
So mutaas magyapon ni, dili na.
Wala ko kabalo.
Gini no. Yan oh. Boss, salamat to. Yan. Ang mga snake plant. And then dito, yan. Ah, uh, tataas pa ito mga cottage. Parang ito, dati na to dito. Yan, hindi po nila kinuha. Uh, may design naman. Yan. So dito, kung uh, magmamangki-mangki ka dito mga cottage, so. <laughs> Yan. Magpa-parkour ka dyan banda. Yan. So dito, ano yung uh, gawa? Hindi ko alam. Yung mga pang-ehersisyo niya dito mga cottage. So, uh, be responsible on your pets. No dog popping. Yan.
So isa, dalawa, tatlo. So apat na pag-ehersisyohan na nandito mga cottage. So punta tayo doon sa dulo. Buffer. Ayan o. Oh. Kahit saan po mga cottage, nililinisan nila. Oh. Sulok-sulukan. Ha? Titotanz T V. Titotanz T V. Sa YouTube. Oh, Tito Tanz. Yan, salamat. Yan, boss, salamat. Oh, maganda naman yung uh, pagtubo nitong mga halaman. Gumamela. You know, so ito mga cottage, yung kulay niya, no? So, uh, gumanda, gumanda bigla. Parang uh, nagmamatch po uh, yung kulay dito sa mga halaman. Yan, no? So, it, yan, uh, nilagyan po nila ng daanan. So para ata to sa kung may magmi-maintenance mga cottage. So dito po siya dadaan. At yan din, yung uh, plant box. Nagawa po yan sa itong uh, parang ano yan? Styro ba yan? Ay, styro. Um, yung uh, sa plastic. Tapos uh, nilagyan po yan nila ng uh, anong uh, tawag ng coat na yun? Yan, tapos yan, yung mga maliliit na parang graba-graba na kulay puti. White sand or white rocks. Ano ba yan mga cottage? <laughs> So hanggang tayo, hanggang doon tayo sa uh, unahan. So paggawa nitong uh, pagpapaganda sa may Roxas Out. Yan.
Yun, no? So napakaganda na at napakalinis na dito. At, at isa rin sa nagpapaganda dito mga cottage yung mga kakahuyan. O parang nasa kan pa talaga tayo mga cottage ba? Parang nasa jungle tayo. Tapos uh, yung sa gilid niya ay uh, syudad. <laughs> So ganun. So maganda, maganda yung may mga ganito mga cottage. Uh, may kasilungan po yung mga tao kapag uh, mainit po yung uh, panahon. So tulad ng sinabi ko mga cottage, inuulit ko dito kung bakit po ay nasa loob. Kasi po yung uh, lawak po dito mga cottage, uh, mas maliit lang kumpara doon. Kasi yung uh, sa ibang mga cottage, sa ibang part po, ay nasa labas po yung itong daanan po ng mga tao. Yan. So dito naman ay sa loob. Ngunit napakaganda mga cottage kapag andito pala sa loob dumadaan. Sa totoo lang yan, no? Yan, oh. So sa doon, doon na banda ay nasa labas ka na po mga cottage dumadaan sa kabila. Dito lang po na part hanggang doon sa unahan. So ano pa ba yung mga update natin? So yung mga gusali mga cottage na naipasilip natin sa Davao Coastal Road. So yun na po yan mga cottage. So sa Auto Pick Lane, yan sa may Ateneo po yan. So yan at uh, Marco Polo nakita na po uh, dito. Yan, kalahati pa rin mga cottage. Natatabunan na talaga ng mga malalaking gusali. Ayun, maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako. At sa solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers, papaalam na po ako at hanggang dito na lang. Bye-bye na.